Hello guys! Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. Ayan na, may mga ba- magagandang balita na po ako para sa inyo. Ayan, maganda maganda magandang araw po sa ating Malabueños. Ayan po, yung mga naghahanap po, mga nagtatanong kung bakit may malayo na uh, Generika. Ngayon po, good news po para sa ating Malabueños dahil nandito na po sa Malabon, mayroon na po tayong dalawang Generika Drugstore na nakatie up po sa ating PhilHealth Yakap Gamot. Saan po ito matatagpuan? Una po, mayroon po tayong Generika Drugstore sa San Agustin po, malapit po yan sa bayan. And second branch po ng Generika ay Generika Drugstore sa may Acacia naman po. Ayan, hindi na po tayo lalayo, kundi dito mismo sa ating bayan ng Malabon, pwede po tayo makapag-claim ng ating libreng gamot na worth twenty thousand per year. Okay, liliwanagin ko po ulit ha. Hindi po basta-basta ibinibigay ang gamot hanggat hindi po ikaw ay rehistrado sa PhilHealth Yakap. Unang-una, dapat po magpa-register ka dito sa amin sa Catmon Super Health Center, sa Yakap Clinic. Kung may I D na po kayo ng PhilHealth, ayan, magpa-update po kayo, magpa-register po kayo dito sa amin. Okay, para makapag-claim po kayo ng ating serbisyong Yakap Gamot. Okay po, mga kababayan natin sa Malabon. And next, kung dati ka nang may, ano, may PhilHealth, yun nga sinasabi ko lagi, kapag dati ka nang may PhilHealth, go ka na dito, pumunta ka na dito. Kung wala naman, punta ka pa rin po dito para magkaroon ka po ng PhilHealth PIN or PhilHealth I D. Kami din po mismo mag-aasikaso niyan para magkaroon po tayo. Hindi na po natin kailangan pahirapan ng ating mga Malabueños, kundi bigyan po natin ng agarang solusyon, agarang serbisyo. Yun po ang tugon ng ating pamahalaang lungsod ni Mayor Jeannie Sandoval. And syempre, katulong po natin dito ang Philippine Red Cross. Ayan, sa pangunguna po ni Kong Ricky uh, Sandoval, ayan po, katuwang po natin. And mag-iikot na rin po tayo para sa ating mga estudyante. Kaya abang-abang lang po tayo sa ating mga uh, karaban and sa ating mga serbisyong uh, pangkalusugan. Kaya ano pang inaantay natin mga kababayan ko dito sa Malabon? Sumugod na po kayo dito, pumunta na po kayo, magpa-update, magparehistro na po kayo ng inyong PhilHealth para po makamtan natin or uh, makuha natin ang serbisyong nararapat para sa inyo. Para hindi na po kayo maglabas ng pera ninyo sa sarili ninyong bulsa sa mga pang-maintenance ninyo. Okay, maraming salamat po. God bless you. Mabuhay kayong lahat.